Father God, nandito po kami para itaas ang pangalan mo at i-declare na ikaw ang may hari at ikaw ang nagmamay-ari sa bansang Pilipinas. Nais namin idulog sa inyo ang aming mga puso, ang bawat isa sa amin na nandito. We are asking forgiveness, Lord, sa mga kasalanan namin. Wala pong perpekto sa amin, pero nandito kami. Alam mo ang motibo ng bawat puso na naririto. Kami po ay nananalangin na iyo kaming patawarin sa aming mga pagkukulang, pagkukulang namin sa pagmamahal namin sa bayan, pagkukulang namin sa pagmamahal sa aming kapwa, pagkukulang namin sa pagmamahal sa mga mahihirap. Nananalangin kami, O Diyos, na linisin mo ang aming mga puso upang pakikinggan mo ang aming mga dalangin at hinaing para sa aming bansa. Dinadalangin namin ang kinabukasan ng aming mga kabataan, O Diyos. Hinihingi namin sa inyo that you protect them, Father God, from corruption and from greed. And right now, Lord, we are praying also for all the government officials and all government servants. Let repentance come to their hearts, Father. We ask for your Holy Spirit. Father, move in the midst of the Philippines. Mula sa dulo ng mundo, mula sa Aparri, O Lord, lahat ng parte ng Pilipinas, cleanse it with the blood of the Lamb of Jesus. And we pray, Father God, that you enfold our country with your power and with your might. Alam mo, O Diyos, kung ano ang hinaing ng bansang Pilipinas, O Diyos. Right now, Father God, we are breaking the spirit of greed, the spirit of corruption, the spirit of pride. And we say, Lord, you are God who is victorious over all these spirits. And we say that the Filipino people are victorious because you are our God and the Philippines belong to you. Maraming maraming salamat po, Diyos, dahil pupukawin mo ang puso ng bawat mamamayang Pilipino upang tayuan ang katotohanan, ang hustisya, ang katarungan at kaayusan sa aming bansa. Father, right now, I pray, Father God, tinatawag naming buwaya, O Diyos, as a symbol, O God, ang mga ginagawa ng mga politiko na nagmamando dito sa amin kung saan sila ay nagnanakaw. Right now, Father God, by the power of your Holy Spirit, we cut the head of the crocodile that's eating up the Philippines. Right now, we claim victory, O God, by the power of your Holy Spirit. In the name of Jesus, we declare the Philippines is victorious because Jesus is Lord.
We declare, Father God, that even the armed forces of the Philippines, all the uniformed personnel, at lahat ng mga bansa na nakakapalibot sa amin, maririnig nila, O Diyos, ang aming mga boses, ang boses ng mga Pilipino, Father God. We stop even the spirit of debt, Father God, ang pangungutang ng aming bansa sa iba't ibang bansa kung saan nagkakaroon kami ng utang na loob sa mga dayuhan. Father God, free us from debt, Father God. Free us from greed. Free us from corruption by the power of your Holy Spirit and by the power of the blood of Jesus. Father, thank you because you hear the people, you hear the voice of the people, and we know, Lord, that we are victorious even tonight, and you are going to give us the victory that we need, Father. Mula sa ulo, O Diyos, ng aming Pangulo, Father God, we are going to declare that you will cleanse their hearts, Father God, and you are going to cleanse our nation so that this country, Lord, the Philippines, will fulfill your calling to it. In the name of Jesus, we pray.
Amen. Amen.
Mabuhay ang Malayang Republika ng Pilipinas sa kamay ng mga Kristong.
Lord, we come before you. Alam namin, ikaw ang may-ari ng lahat ng bayan at lahat ng kapangyarihan at hawak. Dalangin namin, Panginoon, na AFP sa Panginoon, ikaw ang kumibo sa kanilang mga puso. Bigyan sila ng katwiran sa kanilang isipan at puso na gawin ang tama, kanilang mandato, protektahan ang mamamayan at ang Estado. Panginoon, sa iyo kami umaasa. Ikaw ang malakas at ako ay mahina. Pero sa iyo, walang imposible. Dalangin namin, Panginoon, ng iyong karunungan ay bumalot sa aming proteksyon. Sa bawat isa na narito sa aming pamilya, sa aming bayan. General Brawner, AFP, lahat ng kapulisan at sundalo. Ganun na rin kay Presidente Bongbong Marcos. Panginoon, ang iyong espiritu ay gumalaw. Parusahan mo, Panginoon, ang mga nagkasala. Ipagtanggol mo, Panginoon, ang mga sa iyo kami lumalapit at nagtitiwala sa pangalan mo.
Amen. Amen. Thank you.
Kaya ko pagkutso ng luluran ko.
Mga magulang sa ating bansa, huwag nating payagan ang ating mga kabataan ay mag-isip na ninonormalize natin ang korupsyon. Diba? Ito yung ano natin, crocodile, red crocodile bag. <laughs> Kasi alam niyo ba kung nagtagumpay na ba tayo sa paglabas ni Martin Romualdez? Hindi pa po. Kasi Kasi unang-una, ang ipinalit nila ay isang crocodile. Nakita niyo naman po that it is a product of a dynastic family pa rin ang pumalit. Kumbaga, nagpalit lamang ng ulo. Pero sabi ko nga, hindi nagpalit ng ulo. Parang nagkaroon pa ng dalawang ulo ang Kongreso ngayon at ito ay two-headed monster. Hindi natin papayagan ito. Is there really true election that happened in Congress today? Ay kanina. Kasi yesterday na pala. Alam nyo, hindi po nagkaroon ng tunay na eleksyon dahil ang kanilang tinalaga na bagong speaker ay mula lang din sa rekomendasyon ng previous speaker at sinang-ayunan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ako ay may panawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung totoo ang iyong sinasabi na gusto mong supilin ang korupsyon at even itong tungkol sa flood control, I challenge you to release an order, hold departure order for all the congressmen, the senators, and all others that has been involved in the flood control anomaly. Hindi lamang hold departure order, mag-issue ka ng order to freeze all their assets. Ang bangko nila, ang lahat ng mga asset nila na nandito sa Pilipinas, mag-order ka na i-freeze mo para hindi nila mailabas sa bansa at magamit pa ito para sa kanilang personal na mga pakay. Cronyism must not have a place in a society that is the Philippines. Nais kong panawagan sa ating mga kabataan, tumayo tayo. Huwag tayong sumama doon sa mga grupo na nag-i-encourage sa atin na magtakip tayo ng ating mukha at magdala ng mga bato dahil we are a peace-loving people and we are a God-loving people. Ang gusto natin, tunay na pagbabago at makakamit natin ito pag sama-sama tayo. Lahat tayo ay kayumanggi na lumalaban para sa korupsyon at katiwalian. Sama-sama natin gawin ito bilang mga magulang na gusto natin ng matiwasay na future para sa ating kabataan. Maraming salamat po.